Ikaw po ba ay nakatira sa abroad na nalalayo sa iyong mga mahal sa buhay? Nagsusumikap ka ba na makatipid nang sa ganon ay makapagbalik ka sa Pilipinas? Pero kahit anong tipid mo at kahit anong sikap mo, kahit doble-doble ang iyong trabaho, ay wala ka pa ring maipon. Ako po ay si Regina, dati akong nasa iyong kalagayan. Ako'y dating nagtatrabaho ng dala-dalawa sa mental health at dati rin ako naglilinis ng bahay para nang sa ganon ay makatulong ako sa aking mga magulang as doon sa atin sa Pilipinas at masustentuhan ko din itong pamilya ko dito sa Canada. Kung marami po tayong sinusustentuhan, kahit anong sikap natin, ang ating sweldo hindi po sapat dahil napakamahal ng mga gastusin sa abroad. Napakamahal ng ating mga kailangan nating mabuhay ng malayo sa ating mga mahal sa buhay at napakamahal din ng mga bilihin dito na hindi talaga sapat sa ating kita lang at na bilang sweldo. Kahit anong pagsusumikap ko noon, na dala-dalawa ang trabaho ko at nagbebenta pa ako ng mga produkto doon sa aking mga kakilala, ay hindi ko kayanin ang umuwi sa Pilipinas. Kaya noong nagkasakit ng aking nanay na ako'y stress na stress, na hindi rin ako makapagtrabaho ng dala-dalawang trabaho na nang dahil sa stress, ay nagsumikap ako na mag-shift sa online. Pinag-aralan ko po kung paano ko kikita ng online. At ngayon po, iyan ang aking ginamit. Kaya ako nagkabalikan sa Pilipinas halos taon-taon, nakabalikan ako ng Pilipinas at nakatulong na rin ako sa aking mga mahal sa buhay sa ating sa Pilipinas. Kung ikaw ay katulad ko na napakasakit damdamin na kung may sakit ang mga magulang mo ay hindi ka makauwian, ay mag-message ka po sa akin sa www.startwithregina.com. Yan ang aking website. Panoorin mo ang aking negosyo at hopefully na maturuan kita kung papaano ka maging business owner. Matuturuan kita kung papaano ka kumita sa online. Dati-dati, akong nimamaliit ko yung sarili ko. Dati-dati po na parang wala akong tiwala sa sarili ko na kaya ko pala maging online digital business owner. Kaya kung ikaw ay nagdadanas din na yan, kung minamaliit mo rin ang iyong sarili na sinasabi mo na hindi mo kakayanin ang kumita sa online, hindi totoo yan po, hindi totoo yan. Kakayanin mo yan. Ang kailangan mo lang ay ang tamang suporta sa iyo. Katulad namin, kailangan mo lang ng tamang sistema at ng tamang paraan para nang sa ganon ay kumita ka sa online. At tuturuan ka namin dyan sa aming website at www.startwithregina.com. Marami po kami sa business na ito. Marami akong business partners na tumutulong din sa akin para ako'y maging successful dito. At iyan din po ang advantage ng joining sa aming business partnership dahil maraming tutulong sa iyo. Kung ikaw ay hindi tech savvy, Kung hindi ka magaling sa English, kung wala kang background sa online business, huwag kang mag-alala dahil ibibigay namin sa iyo ang lahat ng iyong pangangailangan para makapagsimula ka at makapag-start ka ng kumita sa online. Bibigyan ka namin ng website, bibigyan ka namin ng email campaign, bibigyan ka namin ng market strategist at tuturuan kita kung ano ang mga ginagamit ko para ako'y maging successful sa online business. Ako po ay si Regina at ako'y may-ari na ng online business ko for less than 3 years. At doon sa less than 3 years na pag-aari ko ng business, naganap na ang pag-uuwian ko sa Pilipinas. Nakayanan ko, nabayaran ang mga expenses ko kapag umuwi ako ng Pilipinas. Nung nagsimula ako sa negosyo na ito ay inutang ko ang aking puhunan. Ngayon po, wala na akong utang. Nabayaran ko na sila sa loob ng 3 taon. Kaya po, pinakikita ko sa inyo na maaari na magtagumpay ka sa online business na ito kung tama ang mentoring sa iyo at kung tama ang sistema na iyong gagamitin para ikaw maging successful sa online business. At iyan po ay nasa sa amin. Kaya magpartner kayo sa amin, manood kayo ng aming website at www.startwithregina.com. Nang sa ganon ay ikaw ay kumita rin sa online at nang sa ganon matupad din ang iyong mga pangarap. Kung ang pangarap mo ay mag-uwi sa Pilipinas, iyan ay matutupad kung ikaw ay may ekstrang kikitain. Kung ang pangarap mo ay maging mas successful na online digital business owner, matutulungan ka namin dahil marunong na rin po kami as an online digital business owner. Iyan po ang aming ginagamit para matagumpay kami sa aming mga layunin sa buhay. So, sign in po sa website at www.startwithregina.com at huwag ka mag-alala kahit hindi ka magaling sa English, kahit hindi ka tech savvy, at kahit ikaw ay nasa abroad, kahit ikaw foreign worker, pwede mong pag-aralan ng aming business at pwede kang maging online digital business owner. Sign up po at www.startwithregina.com.